So ito na nga mga HubbyBees, papunta kami ng rehearsal today ni Hubby David para sa aming upcoming show na The HubbyBees Show Live sa February twenty-four yan sa Music Museum. At nag-request sa mga taga The World Champions ng Filipino Style Spaghetti. Syempre kahit ilang beses ko nang niluto ito, pagbibigyan ko pa rin sila, diba? Na-miss daw kasi nila yung aking Filipino Style Spaghetti. At syempre pag nagluluto ako niyan, kailangan kompleto ang rekado, may beef, merong hotdog at saka may mushroom. And this time, naglagay ako ng liver spread kasi may nagsuggest sa akin last time na lagyan ko daw ng liver spread para daw mas masarap. Kaya itatry natin for today's video, char. At syempre dapat al dente ang noodles. At dahil nakakangalay maghalo ng sauce, tinulungan ako ni Ate Rose. Para lalong mas masarap ang ating sauce, nilalagyan ko yan ng isang buong cheese. Kailangan creamy at saka cheesy. Nako, pati si Ate Rose tsaka si Lindy natatakam ng kumain. Pati si Hubby David takam na takam ng kumain. Gusto daw tikman ni Hubby David yung niluto kong spaghetti. Yan. Kasi kanina tinikman ni Ate Rose, napangiti ka Ate Rose, di ba?
Opo.
Ba't ka napangiti?
Ang sarap po, sir.
<laughs> Diba? O, oh, yan. Ha? Ayan na si Hubby David. Papatikim lang natin to. Konti lang. Para lang matikman ni Hubby David kung kung masarap ba ang ating spaghetti.
Excited ako. <laughs> Mas, alam mo, every time gumagawa ko spaghetti, mas sumasarap.
Spaghetti?
Sabi ni Lucia, Daddy, pwede ako din?
Totoo ba? No. Ano tikman mo?
Mm. I love it.
Ano, lasa?
I love it.
Sarap?
Mm-mm.
Super sarap?
Mm. Wait lang, mainit pa.
Mainit. Spaghetti?
Ang sarap kasi ang taba ng gayat ng hotdog.
<laughs>
Ang sarap din ng sauce.
Mm.
Picturean ko.
Padala mo sa kanila. At eto na nga, ready na ang ating Filipino style spaghetti. Maya-maya nga lang umalis na kami ni Hubby David para pumunta sa Academy of the Performing Arts. Doon kasi kami magre-rehearsal for today's video. Excited ako ngayon pumunta ng rehearsal kasi first time ko makikita yung musical performance. Kung mahilig kayo manood ng mga musical theater, manood kayo ng show namin sa February twenty-four. At eto na nga, kakain muna kami bago mag-start ang rehearsal. Kumusta ang spaghetti?
Sarap, parang ano.
Si Direk Rod.
Matatalo, matatalo nito yung Jollibee.
Direct Ron? Echosera.
Shoutout naman.
Sarap.
I-shoutout
Mas masarap pa sa
Yan.
mo nanay ni Ron.
Jollibee.
Shoutout tayo kay Miss Miss Lita Gohel.
Tara sa nanay, Lita.
Ayan.
The best. Mapapalitan ng mga Jollibee sa fast food.
Ay, mga echos talaga eh. Kamusta Teacher June? Ating spaghetti. <laughs> Spaghetti.
Sabi nga natin, masarap.
Spaghetti.
One more.
Who's
Ayan.
Eric John.
And ang The World Champions. Abangan sa February twenty-four. The HubbyBees Show. Ayan.
Ako hindi mo ko tatanungin.
Kamusta ang spaghetti?
Ang sarap kasi ang sarap ng pagmamahal mo.
Ah!
Kiss na!
La! La! Grabe na talaga ang preparation para sa The HubbyBees Show Live. First time ko nakita si Hubby David na nag-a-acting tsaka kumakanta. Sigurado kami mag-e-enjoy kayo sa show. Kung hindi pa kayo nakakabili ng tickets, available ang tickets sa ticketworld dot com dot p h. See you mga HubbyBees!